Actually, nakilala ko si IMG through Ate Gigi. Si Ate Gigi, ate ko siya sa community ng Singles for Christ, Couples for Christ. 2 taon niya rin akong ini-invite. Sabi niya, "Je, attend ka ng financial management seminar doon sa Makati." And ayun, lagi akong may reason, kumbaga hindi ko siya priority. And then one time, nagkatagpo kami sa Adoration Chapel ng Mary Mother of the Church, kung saan yung parish namin dalawa. Siya palabas, ako papasok. And then sabi niya sa akin, "Je, give me 5 minutes. May share lang ako sa iyo." So, ayun, ang nangyari, pinagbigyan ko siya, shinare niya sa akin yung X-curve concept na what if you die too soon, what will happen to your family, and then what if you live too long, who will take care of you? So, dun sa X-curve na yon, ang dami kong na-realize na oo nga no, hindi permanente yung trabaho natin, pero yung mga needs natin gaya ng food, medicine, tuloy-tuloy lang siya eh.